Ang kulturang Pilipino ay mayaman sa tradisyon na sumasalamin sa espiritualidad at pagkakaisa ng Pilipino. Ang pagdarasal ay mahalaga sa mga Pilipino dahil ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos at pagpapahayag ng pananampalataya na nagbibigay ng kumporta at pag-asa sa hirap ng mga hamon sa buhay na hinaharap ng mga tao. Ang pag-iiwan ng tsinelas sa labas ng bahay ay isang matibay na tradisyon sa Pilipinas na sumasalamin sa pagpapahalaga sa kalinisan at respeto sa tahanan. Ipinapakita ng mga Pilipino ang kanilang pagmamahal sa kaayusan at pagiging maingat sa kanilang mga tahanan. Ang mga fiesta sa baryo ay masiglang pagtitipon na nagbubukas ng pagkakaisa at kagalakan, nagpapakita ng diwa ng kabayanihan at kulturang Pilipino, isang malalim na ugnayan ng komunidad sa kanilang tradisyon at pagkakaisa. Ang mga tradisyong Pilipino ay nagpapatibay ng kulturang Pilipino na nag-uugnay sa pamilya at komunidad, at nagpapanatili ng diwa ng pagiging Pilipino sa paglipas ng panahon.